Welcome to my channel, Master Baker po. At kung bago ka pa lang sa aking channel, isubscribe mo na yan at i-click mo na rin yung bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Dahil dito sa channel na to mga kamaster, hindi lang recipe ang isi-share ko sa inyo mga kamaster. Basta tungkol sa bakery mga kamaster, isi-share natin sa channel na ito mga kamaster. So yun lang. So yun na mga kamaster, ano, so yung mga nag-request kung paano magpasada o paano magmakina, ano, so eto na po yon, ano, so para po doon sa mga gustong matuto at gusto ring, at yung mga hindi pa pala marunong magpasada, ano, so bago yan mga kamaster, ano, so shout out ko lang muna itong dalawang anak ng bossing ko dyan, ano, na si Arbina Len Aguila Sabangan at kay Gervin Aguila Sabangan. So shout sa inyong dalawa. So sana paglaki nyo ay katulad nyo rin ng mga magulang nyo mababait. So yun lang. At bago pala makalimutan, shout kay Idol Maisinya. So shout sa inyo, Idol. At para naman po doon sa mga nagre-request ng mga recipe natin dyan na iba't ibang tinapay, ano, so wag po kayong mag-alala dahil iniisa-isa po natin ginagawa niyan dahil hindi po kaya dahil mag-isa lang po tayo. So kunin po natin sa santong dasalan, wag po natin kunin sa santong paspasan. So yun lang mga kamaster. Salamat sa inyo. Itong pagpapasada na to mga kamaster, ano, so o pagmamakina, so tatlong klase po ito, no? So kung tatanungin nyo naman kung pare-parehas lang to, so pare-parehas procedure lang po. So ganun lang po yun, tuloy-tuloy lang hanggang sa matapos. Yung number 1, tapos yung number 2, tapos yung number 3. So paulit-ulit lang po yun hanggang sa maluto yung masa nyo. So yun na mga kamaster, ano, so bago ko ipakita kung paano magmakina, ano, so ipapaliwanag ko muna kung paano to gamitin, ano. So yan, maluwag siya. Ang paigpit po nito ay kanan. Yan, pag iigpitan nyo siya kanan. Ngayon, iigpitan nyo lang to kung mga nasa 3 o 2 kilo yung mamakinahin nyo, ano. So maliwanag ba yon? Yan. Kapag naman papaluwagan nyo, kaliwa. Ayun, papaluwagan nyo lang to kapag yung subo nyo ay kung yung nilagay nyo ditong masa, mga nasa 10 kilos, yon, paluwagan lang po ito. Yan, yan yung paluwag niya. Pero kapag inikot nyo yung isa dito, kailangan sabay po, ano, sabay lang pong iikutin ito. Yan. Yan, sabay lang po siya. Yan, sabay lang lagi kapag inikot nyo to. So maliwanag. Ang iiwasan natin dito mga kamaster, ano, so kapag nagmamakina tayo, kailangan iwasan natin ng sobrang lapad yung masa natin, ano. So kapag sobrang lapad, kailangan tupiin natin. Yan. At iwasan din natin yung sobrang haba kasi kapag sobrang haba, mahirap na din yung makinahin, ano. So kailangan pag malapad siya, Tupiin lang natin, tapos sabay ipasok natin, ano. So maliwanag ba yun mga kamaster, ano? So kapag mahaba naman, tupiin lang natin tapos isabay ipasok natin. So tupiin, kailangan doblein nyo lang mga kamaster. So ganun lang kasimple yon. Iwasan nyo lang dito kapag sobrang basa yung ano, kay sobra sa tubig yung masa nyo. So kailangan ganito. Para sa mga baguhan, ano, kailangan na ganyan yung kamay nyo. Yan. So bago nyo siya ipasok, na ganyan lagi. Yan. So kapag example, ano, so kapag nasa baba yung masa nyo at iakyat nyo na siya, yan, ganyan. Kasi hindi basta-basta kakainin yung kamay nyo dito pag nakaganyan lang siya, no? So para sa mga baguhan, ano, so ganito lang. Ngayon kung marunong naman na kayo, ano, so pwede naman ganyan. Yan. So ganyan, pag ganyan. Kasi kapag marunong na kayo dito, kayang-kaya niyang kontrolin yan. Pero para sa mga baguhan, lagi niyong tatandaan na kapag bago niyo ipasok, na ganyan, yan. Kasi kapag kwan din, pag basang-basa din, sumalala yun pag na ganito kasi kadalasan doon ang sumasama yung kamay natin, ano. So ang ituturo ko lang naman sa inyo ay simpleng-simpleng pagmamakina lang. So sa video kasi mahirap siyang ituro, pero sa personal, madali lang siyang intindihin. Pero dito, talagang mahirap po siya. Ngayon, ang tips ko lang sa inyo, panoorin nyo pong mabuti yung pagmamakina ko para mas masundan yung mabuti. So, yun lang. Umpisa na natin yan. Mga kamaster, ano, so yun po yung number 1, ano. So yung number 1, kapag natutunan nyo po yun ay isa po yun sa pinakamabilis na pagmamakina o pagpapasada, ano. So mabilis maluto yung masa nyo doon at relax na relax yung katawan nyo doon kasi hindi kayo masyadong mahirapan kapag natutunan nyo. Ang problema nga lang, so medyo mahirap siyang matutunan, ano. So kapag napabayaan kasi yun, siguradong pupulupot yun. So mahirap na po siyang tanggalin. So siyempre kung nakaya ko, kayang-kaya nyo rin yun. So kung tatanungin nyo naman kung tuloy-tuloy lang po, yes, tuloy-tuloy lang po yun, dire-diretso hanggang sa maluto yung masa nyo, ano. So kung sinasabi kong maluto ay kapag parang bubble gum na yung masa nyo, so pwede na po yun, dire-diretso lang po yun hanggang sa matapos nyo po. So eto po yung number 2.
So, yun po yung number 2. Ano, so madali lang po siyang matutunan yung number 2. So, ang problema nga lang po, medyo matagal po siya, pero hindi kayo mahihirapan dahil relax na relax yung kwan nyo, paggagawa nyo. Hindi katulad nung dun sa number 1 ay masyado siyang mahirap matutunan. Pero kapag natutunan nyo naman, so ibig sabihin, kapag natutunan nyo yung number 1, mas madali lang yung pagluluto ng masa nyo. So kung tatanungin nyo naman kung ano yung niluluto, so yung parang ulitin ko, parang bubble gum yung masa nyo kasi mahalaga rin yung lutong-luto yung masa nyo para maganda rin ang kalabasan ng tinapay nyo. So number 3 po tayo.
Po yung number 3. So, ito yung number 3 ay so medyo mahirap siya. Talagang batak na batak yung katawan nyo at kailangan po natin dito ay lakas. Pero kailangan pag natutunan natin, kailangan mas matutunan po natin yung number 2 para mas matuto tayo pa ng iba't ibang klaseng pagmamakina o pagpapasada ng masa para mas maganda yung kalabasan ng ating tinapay, mga kamaster, ano. So, yun lang mga kamaster, at sana nakatulong sa mga baguhan o sa mga gustong matuto ng magmakina. So, salamat sa inyo.